Ang pangapat po, taong twenty twenty-one, nakilala ko po si Congressman Zaldy Co. Sa pamamagitan din po ng uh, numero po, binigay lang po sa akin na uh, ni Usec Bernardo. Hindi ko na po nilagay. Kasi po hindi naman po kasama siya nung kami nagkita sa Shangrila B G C. That was twenty twenty-one po. Ang unang usapan po namin ay susubukan pong makapagbaba ng pondo kung pwede po sa distrito ko. Taong twenty twenty-two po, unang bumaba po ay nagkakahalaga ng, tanda ko po, nandito po sa record ay five hundred, five hundred nineteen po ang pagkakatanda ko po. Ah, after po nun,